Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Oy, kulambutan agad. Malaki. Sisiguraduhin ko na ito. Ayun, gitik. Maganda ang buwinamano natin. Malaking kulambutan agad. Sana marami pang kasama ito. Dito siya nakatambay sa parting malinis na bato. Malaki kasi ang buwan. Dito sila naghahunting ng mga kakain nila. Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. Dito muna tayo sa parting buhangin. Ito, punong. Ayun, sa pole. Punong or galipos, kung tawagin dito. Balik ulit tayo dito sa parting malinis na bato. Oops, kulambutan uli. Mailap. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Normal na yan kapag malaki ang buwan, mailap talaga. Yari ka sa akin. Ayun, sa pole. Maraming naibugang tinta. Sayang. Mahigit dalawang kilo ito sa estimate ko. Ubos na ang tinta. Wala nang maibuga. Sayang. Dati lang, dandahan lang ulit tayo ng langoy. At dito may napansin akong isda. Nasa ilalim ng patay na corals. Punong. Ayun, sa pole, ang bato. Hamalya, nakailag. Mailap. Kasauli. Ayaw na magpadikit.
Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Kung nagpatama ka na baga kanina. Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa ang punong na ito. Ito, may talagbago. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama, hindi nakakagalaw. Hoy, kulambutan! Mailap! Pupuntahan ko sa parteng likod para umamo. Ito, umamo na. Yari ka. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At nadagdagan pa ng isang malaki. Hindi ito mababa ng tatlong kilo sa estimate ko. Mabuti at hindi nabuga ng tinta. Malaking kadagdagan ito doon sa unang dive namin. Hanap ulit tayo. Baka meron pa. Hoy, balatan! Estimatein ko kung mabig na. Alanganin. Medium ito. one fifty. At ito may punong. Parang mailap. Ayun, sapul na naman ang bato. Kasauli. Tumago. Sobrang ilap. Ayaw siguro magpakuha. Ayun, sapul. May ilap ang isda at kulambutan ngayon. Ganito siguro kapag may parating na bagyo. Hanap ulit tayo. At ito may punong pa, nasa ilalim ng bato. Ayun, gitik. Labas ang punong ngayon. Sabagay, kapresyo rin ito ng alatan. Pwede ng tiyaga-tiyagaan. Kulambutan, labas pa kayo nang madagdagan ang pandurudugtong namin. Oy, ahas dagat! Ayun, sapol! Sobrang lakas. Nagpipilit na makatakas. Hindi ka makatakas, ulo ang tama mo. Grabe ang pilipit. Andun, bumuhol pa. Kung tawagin dito, balanghitan or labong, nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, sapul pa. Sobrang lakas talaga ng balanghitan or labong. Pinapana na nung kasama ko. Nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sapul sa ulo. Sa sobrang lakas, nabalatan yung ulo.
Nagpipilit na makatakas. Tama yan para pag kain, hindi na mabalat. Sigurado na naman ang ginataan nito. Mahina na. Pwede na. Pwede nang iadobo sa gata. Walang kontrol kasi ito. Sa sobrang lakas ng pagpipilipit, nabalatan tuloy ang ulo. Meron na namang paparisan ng lambanog ang mga kasama ko. Masarap kasi ito parisan ng lambanog. Hoy, si Kasyokoy, may napanang kulambutan. Malaki. Nasurtihan ni Kasyokoy. Hindi ito bababa ng tatlong kilo. Mahanap din tayo ng malaki. Kala mo Kasyokoy, ikaw lang. Mahanap din ako. At ito may kupa pa nasa pinakailalim. Dandahanin ko lang. Huli ka! Good size! nine hundred ang kilo ng good size. Dati one K. Nababa, nataas ang presyo, hindi man permanente. Malaking kulambutan, magpakita ka na. Kanuping, nasa pinakailalim din. Ayun, sa pole. Nakachamba tayo ng kanuping. Nasaan kaya ang mga kasama nito? Dito ulit tayo sa parting malinis na bato. Oops! Lapu-lapo! Ayun, gitik! Baraka or ogapo kung tawagin dito. Hanap ulit tayo, baka may lapu-lapo pa. At yun, may alatan, mailap. Yari ka. Ayun, sa pole. Buti na lang at sumalubong sa akin. Ganito talagang alatan. Araw-gabi ng langoy. Hindi tulad ng iba, napahinga. Dandahan lang tayo. At baka hindi ko lang nakikita ang kulambutan. May napansin akong isda dito. Punong, yari ka sa akin. Tatago ka pa ha. Ayun, gitik. Likod ang tama. Itong pangalawang dive namin, malapit na ito sa isla. Panabihan ito. Hanapan natin na maigi. Oops! Kupa pa! Kwartang linaw na ito. Huli ka! Good size! Thank you Lord at nakadalawa. At maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. At shout out kay Calaguas Fisherman.
Ah, mm-hmm. Sa sobrang lakas ng balanghitan na baralatan ng ulo. <laughs> Pagkalakas talaga ng balanghitan. Shout out kay Rosana Villahermosa from Davao City. At shout out rin kay Sinaida de Borja. At shout out din kay Lolita Matibag. At shout out rin kay Enzo Nites. Kwartang linaw na. At shout out rin kay Larsky Hortelano. Sino pa ba? Limot ko na yung iba. Wala kasi yung tagasulat ko ng pangalan. Puno. Bihira ng malit na kulambutan. Lalo na sa January, February niyan. Mga gauna na yan. Sabay uwi. Saan? <laughs> Sobrang lakas na niya sa labas, ano? Pasok na pasok ang hangin na talon dito. Simula na yan.
Pag naglakas nga daw ngayon, matagal naman niya magkalma.
Matagal lang kumalma yan. Buti at nakalaot kagabi. So guys, buti at nakaswerte kagabi.
Ko. May isda sa ilalim.
Oh, mga kulambutan.
Nay.
Matatagalan bago makalaot uli nito.
Danggit.
Sus. Grabe na tutoy. Isda sa ilalim.
Laman tikbalang.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi.
Ano?
Ito yung sa kulambutan.
Alaman tikbalang sa'yo.
three thousand three hundred sixty-six. Ito naman yung sa isda, one thousand two hundred sixty-six. Salamat ulit kay Lord at meron na naman kaming panibagong pandurudokdong. Sakto, bagyo na dito. Malakas na.
Papunta na lang daw dito sa
Bahala ka man bagyo ka. <laughs>